Eto na nga, after 30 minutes ay nakarating na nga kami dito.
Punta tayo ng SM. SM.
Eh sabi nga nila, bakit ba naman kasi punta kayo ng punta dito? Eh may sarili naman kayong SM.
First time na pupunta na. May transportation terminal din pala din eh. SM.
Nandito nga kami ngayon sa SM Santo Tomas. Yes, you heard it right. SM Santo Tomas. Bagong bukas lang ito at kami nga ay naku-curious ano nga ba ang kaibahan nito sa aming SM. Tulad din ng sa SM Santa Rosa ay meron siyang transport terminal sa side o sa gilid. Tapos merong mga kaunting nagtitinda dito.
Dito.
So bago tayo tumuloy sa parking, syempre, sumunod tayo sa protocol, ipacheck muna natin ang ating sasakyan. At dito nga sa kanilang parking ay kitang-kita mo ang napakagandang bundok ng Makiling ng Laguna.
Parang punuan ah. Maliit lang ang SM dito.
Medyo maliit lang ang parking dito at mapapansin mo kapag weekends ay magkatapatan na ang mga sasakyan o magkabila. At ito ang kanyang hallway. Medyo malaki siya. At meron ditong mga lugar kung saan maaari kang magpa-picture. At syempre, yan, agaw pansin niyang napakalaking stuffed toy sa taas.
Hindi. May basement. Ano kayo stop toy?
Pag-akyat mo nga yan, merong sinihan, tapos sa gitna yung food court, tapos ay ang department store. Isa sa nakaagaw pansin sa akin ay ang kanilang apat na klase ng CR. Yan, napansin niyo ba yan? May babae at lalaki. Ibig sabihin yan, meron silang CR para sa mga LGBT. Bukod sa lalaki at babae at sa mga disabled, ay meron silang para sa LGBT na CR. Ito ang kanilang food court. Hindi siya ganong kalakihan, pero meron siyang sapat na mga upuan at lamesa para sa mga gustong kumain. Pansin ko, hindi naman siya napupuno lahat. Hindi katulad sa SM Calamba.
At iyan, kasi dahil sa ibaba ng mall ay makikita mo na napakaraming mapagpipili ang mga kainan. Tingin ko ang mall na ito talagang nag-focus sila sa iba't ibang klase ng mga kainan kasi marami ka ditong mga choices kung saan ka kakain. Talagang as in madami siya kumpara sa SM Calamba. Ang SM Calamba ay masasabi kong mas maliit dito, pero ang SM Santa Rosa, syempre, ay mas malaki dito sa SM Santo Tomas.
Tayo ganun.
Oh, malaki din naman pala siya, oh, hanggang third floor. Meron pa sa baba, di ba?
Mga electronics, mga cellphone.
Cyberzone yan.
Ay nakapunta din sa Santo Tomas.
May SM ka naman doon sa Calamba. Pupunta ka rito.
Pang mga plant.
Hindi pa siya ganun ka-crowded. Maliit lang yung mga pwesto nila. Open yung mga pwesto nila, walang mga ano. Ayos din naman pala, maluwag din naman. Ang parang maliit lang dito yung department nila, no? Ito yung kanilang cyber zone. At sobrang luwag nito. Wala pang mga stalls na nakapwesto sa gitna. Pero marami din namang options na pagpipilian. Gaya nga na sinabi ko, parang napansin namin dito, ang pinaliitan nila ay ang department store at ang supermarket. Ay, parang ang ganda dyan, no? Buddies. Ha, nakapila? Oo nga, no.
Little Yoken yata to.
Ha?
Little Yoken?
Hindi ko alam. Hindi, Papa? Pero parang ang sarap. May pansit, oh. Sin. Ha?
Dito
Ano yung kabito, oh?
Tandaan mo na kung saan nakapunta.
Oo, ganda oh. Yung hybrid na bibilhin ko sana. Kaya napunta sa bahay.
Ba't sana? Ha?
Ito nga ang kanilang supermarket. Medyo maliit to kumpara sa ibang supermarket ng SM. Yun yung dahilan kung bakit naglagay sila siguro ng napakaraming stall para sa mga kainan. Kasi pinaliit nila yung supermarket at ang department store.
Transportation. Hindi ka na maganda.
Yun lang, na-share ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng SM Santo Tomas dahil dito nga kami nag-grocery. Ito naman ang kanya itsura sa gabi. Hindi ko siya na-videohan ng medyo maaga-aga pa. Ayan. Ayos din. So, pasyal na kayo.